Magandang umaga sa mga membro ng AIKAPE Filipino Church. Ngayong araw ay araw ng Linggo. Lahat tayo ay dapat lumapit sa ating Panginoon. Sambahin natin ang ating Panginoon sa Espiritu at sa katotohanan. Yan pong ang hinahanap ng ating Ama na sa langit. Ang ating paksa ngayong umaga ay pagtitiwala sa pag-iingat ng Diyos. Ito po ay awit ni Haring David. Makikita natin sa Biblia kung anong sinabi ng Panginoon Diyos tungkol kay David. Alam po natin si David ay buong puso, siya ay nagtitiwala sa Diyos. At ang kanyang pag-asa ay sa Diyos lamang, hindi sa ibang bagay, sa ibang tao. Makikita natin si Haring David ang kanyang buhay, buong buhay niya. Kung binasa po natin ang kanyang buhay sa Biblia, makikita natin buong buhay niya, siya ay buong puso nagtitiwala sa Diyos. Tingnan muna natin kung anong sinabi ng Panginoon Diyos tungkol kay David. Tingnan natin sa Acts chapter 13 verse 22. Sabi rito, at nang siya'y alisin ng Diyos, si David naman ang pinili ng Diyos upang maghari sa kanila. Sinabi ng Diyos tungkol sa kanya, si David na anak ni Jesse ay isang lalaking mula sa aking puso. Siya ay handang sumunod sa lahat ng inuutos ko. So makikita natin dito, kaya sinabi ng Panginoon Diyos, si Haring David ay isang lalaking mula sa aking puso. Dahil siya ay handang sumunod sa lahat ng inuutos ko. Kaya makikita natin dito ang isang taong tunay na sumusunod sa lahat ng inuutos ng Panginoon Diyos. Yan ay isang taong mula sa puso ng Diyos. Alam po ninyo mga kapatid, itong paksa nito ay isinulat o awit ni Haring David. Tingnan natin kung anong sinabi niya dito sa awit na isinulat niya. Ito po ay kinuha ko sa awit 62, chapter 62, verses 1 to 12. Hindi ko na babasahin po at ating titingnan yung verse 1.
Sabi sa verse 1, tanging sa Diyos lamang ako ay aasa, ang kaligtasan nagbubuhat sa Kanya. Tingnan muna natin ang verse 1. Napapansin po ninyo ang salitang tanging. Tanging sa Diyos lamang ako ay aasa. Ibig sabihin, si Haring David, ang sinasabi niya, ang Panginoon Diyos lamang ang kanyang pag-asa. Buong puso siya ay nagtitiwala sa Panginoon Diyos lamang. Kung ang isang tao, ang kanyang pag-asa at ang kanyang pagtitiwala ay sa Diyos lamang, ang kaligtasan nagbubuhat sa kanya. Ibig sabihin, ang buhay niya ay ligtas. Kaya ang gusto ko bigyan pansin natin ang salitang tanging sa Diyos lamang. Dahil marami mga sumusunod sa Panginoon, yung tagasunod sa Panginoon o Kristiyano, hindi lang kasi ang Panginoon Diyos lamang ang kanilang pag-asa. Hindi din sila buong puso nagtitiwala sa Diyos. Kaya marami mga tao, hindi ligtas ang kanilang buhay. Hindi lang hindi ligtas, maraming problema umaabot sa kanila. Hindi kasi tanging ang Panginoon Diyos lamang ang kanilang pag-asa. At hindi lamang sila'y nagtitiwala ng buong puso sa Panginoon Diyos. Siguro ang kanilang tiwala minsan sa mga bagay. Kanyang tiwala siguro minsan sa kanilang kayamanan. Nagtitiwala sila minsan sa kanilang kakayanan. At yung mga taong may impluwensya, sila nagtitiwala doon. Ang kanilang pag-asa ay hindi sa Panginoon Diyos lamang. Tingnan natin sa verse 2. Sabi sa verse 2, tanging siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol ko at aking kalasag, aking ang tagumpay sa lahat ng oras.
Para maintindihan natin itong tanging siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol, aking ang tagumpay sa lahat ng oras. Tingnan natin yung Awit chapter 3. Ito yung magpapaliwanag dito sa verse 2. Awit chapter 3 verses 3 to 5. Tingnan natin. Ngunit ikaw, Yahweh, ang aking sanggalang. Binibigyan mo ako ng tagumpay at karangalan. Tumatawag ako kay Yahweh at humingi ng tulong. Sinasagot niya ako mula sa banal na bundok. Ako'y nakakatulog at nagigising buong gabi. Si Yahweh ang tumitingin. Salamat sa Panginoon. Tignan natin sa verse 3. Sabi sa verse 3, ang Panginoon Diyos ang aking sanggalang. So ang proteksyon ni Haring David, ang Panginoon Diyos lamang ang kanyang proteksyon, kanyang sanggalang. Sa verse 4, sabi sa verse 4, tumatawag ako kay Yahweh at humihingi ng tulong. Sumasagot niya ako mula sa banal na bundok. Ang kanyang panalangin, ang isang taong ang kanyang pag-asa ay sa Panginoon lamang. Ang kanyang tiwala ay sa Panginoon lamang. Ito ay isang panalangin. Kung siya'y humingi ng tulong, sinasagot ng Panginoon Diyos ang kanyang panalangin. Kaya hindi lahat ng panalangin ng tao sinasagot ng Panginoon Diyos. Kaya dahil sa itong konteksto nito, makikita natin yung una pa lang ang sinabi, tanging ang Diyos lamang ang aking pag-asa. Tapos sabi sa verse 5, tingnan natin. Ako'y nakakatulog at nagigising buong gabi. Si Yahweh ang tumitingin. So makikita natin dito, una, ang Panginoon Diyos ang ating protection. Siya lamang. Alam po natin mga kapatid, ilagay natin ang ating pag-asa sa Panginoon. Dahil ang ating Panginoon Diyos, siya ay isang buhay na Diyos, hindi siya isang patay na Diyos. Palagi natin nakakalimutan dahil hindi natin siya nakikita. Ang Panginoon Diyos natin ay isang makapangyarihan sa lahat. Kung siya'y makiingat sa isang tao, perfect. Tama po. At siya'y sumasagot sa ating panalangin kung tayo humihingi ng tulong. Pero may kondisyon po. Dahil sa taas niya, ang Panginoon Diyos lamang ang aking pag-asa.
Pangatlo, sabi rito sa verse 5, ako'y nakakatulog at nagigising buong gabi, si Yahweh ang tumitingin. Alam po ninyo mga kapatid, tuwing gabi, bago ako matulog, mula nung ako'y na born again for 29 years, yung unang araw ako'y na born again, gabi-gabi, bago ako matulog, ako'y nanalangin. Palagi, itong tatlong bagay na sa aking panalangin. Una, ako'y nagpapasalamat sa Panginoon na iningatan ako ng buong araw. Ako at aking pamilya. Pangalawa, ako humihingi ng kapatawaran sa Panginoon Diyos kung ako'y may nagawang kasalanan yung buong araw na yan. Bubulay-bulayan ko kung anong may nagawa kong kasalanan sa Diyos o kasalanan sa tao. Pag meron po, ako'y humihingi ng kapatawaran. Pangatlo, bago ako matulog, ito ay hindi nawawala sa aking panalangin. Dinadalangin ko ang Panginoon Diyos na ingatan sa aking pagtulog, sa pagtulog ng aking pamilya, na kaming lahat ay iingatan niya. At kami po ay makapasok sa isang bagong araw. Paggising namin, makapasok kami sa isang bagong araw, bagong biyaya at bagong pagpapala. At sasabihin ko sa Panginoon, at patuloy ninyo ako gamitin para sa inyong kaharian. Ito ay walang tigil for 29 years bago matulog. At salamat sa Panginoon for 29 years. Mula nung ako'y na born again. Tuwing gabi, mahimbing ang aking at amin pagtutulog hanggang bukas ng umaga, pag-amin, paggising namin sa umaga. Ito yung totoo. Huwag natin ibaliwala itong panalangin, ang pagtitiwala sa Panginoon, at ang pag-asa natin ilagay natin lamang sa Panginoon. Kaya tingnan natin yung verse 5 and 6. Tingnan ninyo. Yung verse 5 and 6, pansinin ninyo, itong verse 5 and 6, inulit niya yung verses 1 and 2. Tingnan natin. Tanging sa Diyos lamang ako'y umaasa, ang aking pag-asa ay tanging nasa Kanya. Verse 6, Tanging siya lamang ang tagapagligtas, tagapagtanggol ko at ang aking kalasag, aking ang tagumpay sa lahat ng oras. Alam po ninyo, itong verses 5 and 6, ito ay binanggit na sa verses 1 and 2, tama po? Ang turo sa seminaryo, sa seminary school o Bible school, ang katuruan diyan. Kung ang isang talata ang ating binabasa, kung binanggit higit sa isang beses, ibig sabihin kung binanggit ng dalawang beses parehong talata, ang ibig sabihin niyan, napakahalaga at napaka-importante na gusto niya ipaabot sa atin ng Panginoon Diyos. Anong importante diyan? At anong mahalaga diyan? Sa verses 5 and 6 and verses 1 and 2, inulit lang, tama? Ang importante at mahalaga diyan sa bagay, sa talata na yan, ay yung verse 5, sabi diyan, sa verse 5, tanging sa Diyos lang ang ating pag-asa. Verse 6, tanging siya lamang ang aking tagapagligtas. Ang gusto kong ipaabot sa atin, ang mahalaga at importanteng salita at dapat natin gawin, ang tanging sa Diyos lamang. Ako'y nagtitiwala, tanging sa Diyos lamang ako'y ang aking pag-asa. Kaya sabi sa verse 8, tingnan natin sa verse 8. Sabi sa verse 8, mga kababayan, sa lahat ng oras magtiwala sa Diyos. Sa Kanya ilagak ang inyong pasanin. Ngayon, dinaranas. Siya ang kublihang may dulot na lunas. May tatlong bagay na sinasabi rito sa verse 8. Una, sabi dito, sa lahat ng oras, magtiwala ka sa Panginoon. Lahat. Pansinin niyo, yung una ang sinabi, ang Diyos lamang ang inyong pag-asa. Sabi sa verse 8, sa lahat ng oras, magtiwala kayo sa Diyos, sa Panginoon. Pangalawa, sabi rito, ilagak ang inyong pasanin. Ilagak, ibigay natin ang ating pasanin, ating problema sa Panginoon. Dahil sabi sa Biblia, dahil siya'y May malasakit sa atin. Tama po. Pangatlo, dahil siya ang solusyon at sagot ng ating pasanin. Kaya huwag natin makalimutan, buong puso tayo magtiwala sa Panginoon. Ang ating pasanin, ibigay natin sa Panginoon. Dahil siya lamang ang sagot at solusyon sa atin lahat ng problema sa ating buhay. Tama po. Kaya sabi sa verse 12, last but not the least, sabi sa verse 12, at di magbabago kanyang pagmamahal. Ayon sa ginawa ng sino man tao, doon nababatay ang gantimpala mo. Hindi nagbabago ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Salamat sa Panginoon. At ang gantimpala natin, matatanggap natin, yung sino man tao, ang kanyang ginagawa, yun ang batay sa pagbigay ng gantimpala sa atin. Kaya mga kapatid, maraming tao o halos lahat ng tao gusto nila matanggap ang gantimpala mula sa Panginoon. Ngunit sabi sa verse 12, ayon sa ginagawa ng isang tao, yun ang pinagbabatay ng Panginoon Diyos sa pagbigay ng gantimpala. Kaya ang ating pamumuhay, mga kapatid, ulitin ko po, ang ating pamumuhay, tayo po ay dapat sumunod sa lahat ng utos ng Panginoon. Ang ating buhay, ang ating pamumuhay dapat ay malinis, matuwid, at mabuti. Kung ganun po, at tayo, ang ating pag-asa, buong puso natin ilagay sa ating Panginoon. Buong puso tayo magtiwala sa Panginoon at mamuhay ng maayos sa harapan ng Panginoon. At tayo tatanggap ng gantimpala mula sa Panginoon. Kaya mga kapatid, tatlong bagay ang mensahe ngayong umaga na pinapaabot sa atin. Una, tanging sa Panginoon lamang tayo magtiwala. Tanging sa Panginoon Diyos lamang tayo maglagay ng ating pag-asa. Huwag sa ibang bagay, huwag sa ibang tao, at lalo na huwag sa ating sarili.
Pangalawa, siya ang ating kaligtasan at tagapagtanggol. Siya lamang. Pangatlo, ilagag natin ang ating pasanin sa Panginoon Diyos. Dahil ang Panginoon Diyos nagmamalasakit sa atin. Salamat sa Panginoon ang kanyang salita. Tayong manalangin. Panginoon Diyos, maraming salamat po sa inyong salita. Itong awit ni Haring David, tularan namin ang kanyang buhay sa harapan ng Panginoon. Siya'y tunay na tanging ang Diyos lamang ang kanyang pag-asa. Nakikita namin sa kanyang buhay, buong puso siya ay nagtitiwala sa Diyos. Naway ang mensahe nito, ito ay maging katotohanan sa aming buhay. Na gawin namin to, na tanging ang Diyos lamang ang aming pag-asa, buong puso kami magtitiwala sa aming Panginoon. Maraming salamat po sa inyong salita. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless po sa inyong lahat.